Ang Europe sa panahon ng paggalugad at kolonyalismo. Mga dahilan. Nang bumagsak ang isang mahalagang lungsod na pangkalakalan, napilitan ang Europa na maghanap ng bagong daan at higit na kaalaman. Mula rito'y umusbong ang panahon ng pagtuklas, kasunod ang panawagan ng pagbabago sa pananampalataya. Sa huli, nagsikap ang simbahan na ituwid ang kamalian at patatagin ang paniniwala ng tao. Balikan natin ito sa aral ng nakaraan, sandigan ng kinabukasan. Salitang magulo, kasaysayang buo. Ayusin ang mga letra at alamin ang aral ng nakaraan. Isang makasaysayang panahon sa Europa na nagbigay diin sa muling pagsilang ng sining, agham at kaalaman batay sa klasikal na pamana ng Gresya at Roma. Renaissance. Isang kilusang panrelihiyon noong ikalabing-anim na siglo na pinangunahan nina Martin Luther at iba pa upang tuligsain ang katiwalian sa simbahan na nagbunga ng pagkakabahabahagi ng Kristyanismo. Reformasyon. Dokumento na ipinagbibili noon ng Simbahang Katoliko kapalit ng kapatawaran ng kasalanan o bawas sa parusang espiritual na kalaunan ay ipinagbawal dahil sa maling paggamit. Indulhensya. Isang samahan o proseso ng simbahan na itinatag upang imbestigahan at parusahan ang mga itinuturing na erehe o lumilihis sa aral ng Katolisismo. Inquisition. Kilusang inilunsad ng Simbahang Katoliko bilang tugon sa Reformasyon upang itama ang maling gawi, palakasin ang pananampalataya at pagtibayin ang doktrina sa pamamagitan ng mga pagpupulong gaya ng Council of Trent. Kontra-Reformasyon.
Matapos bumagsak ang Constantinople at magbukas ang Europa sa mga bagong ideya ng Renaissance kasabay ng pag-usbong ng Reformasyon at Kontra-Reformasyon, lalong tumindi ang pagnanais ng mga Europeo na maghanap ng bagong ruta, yaman at impluwensya na siyang nagbigay daan sa panahon ng paggalugad at kolonyalismo. Kung biglang nawala ang kalsadang palagi mong dinaraanan papunta sa paaralan, pipiliin mo bang sumuko o hahanap ka ng bagong daan tungo sa mas maraming posibilidad? Sarado ang daan, pero bukas ang mundo. Ganyan din ang naranasan ng mga Europeo nang bumagsak ang Constantinople na mahalagang daanan ng kalakalan. Nang mapasakamay ito ng mga Ottoman at naging magastos ang pakikipagkalakalan, napilitan silang maghanap ng bagong ruta na nagbukas ng panahon ng dakilang paglalayag. Kung ikaw ay nasa isang barko noong ikalabing limang siglo, walang kasiguraduhan kung may lupa sa dulo ng dagat, maglalayag ka ba? Ano ang magtutulak sa'yo? Takot ba o pag-asa? Mula sa Cape of Storms patungo sa Cape of Good Hope. Noong fourteen eighty-eight, si Bartolomeu Dias, isang Portuges na manlalayag, ay naglakas loob na tahakin ang pinaka nakakatakot na bahagi ng dagat sa dulo ng Afrika. Habang naglalayag, sinalubong sila ng malalakas na bagyo, naglalakihang alon at matinding unos na halos ikalubog ng kanilang mga barko. Dahil dito, tinawag nila ang lugar na Cape of Storms. Subalit sa halip na sumuko, ipinagpatuloy ni Dias ang paglalakbay ng may tapang, kasanayan at higit sa lahat, pananampalataya. Nang malampasan nila ang unos, pinangalanan ito ng hari ng Portugal bilang Cape of Good Hope, sagisag ng bagong pag-asa, kalakalan at pagtuklas. Sa kabila ng unos at takot, hindi sumuko si Bartolomeu Dias. Ang kanyang tapang ay sumasalamin sa diwa ng panahon ng pagtuklas. Isang panahong pinukaw ng mga ideya ng Renaissance na nagpasigla sa pagkamausisa at pakikipagsapalaran ng tao.
Ang panahon ng paggagalugad, na kilala ring panahon ng pagtuklas, ay tumutukoy sa panahon mula ikalabing lima hanggang ikalabing pitong siglo. Sa panahong ito, nagsimulang maglayag ang mga Europeo upang maghanap ng ruta, yaman at kaalaman na humantong sa pagkakabuo ng mas maayos na mapa ng mundo batay sa modernong siyensya. Nagdulot ito ng mas malawak na ugnayan ng mga tao, ideya at kultura, at ito ay nag-ugat sa adhikaing For God, Gold, and Glory. Tulad ng sinabi ni Diaz, to serve God and His Majesty, to give light to those who were in darkness, and to grow rich as all men desire to do. Ang kanyang misyon ay higit pa sa paghahanap ng ruta. Ito'y paglalakbay ng pananampalataya, kaalaman at pangarap. For God, Gold and Glory, gabay ng mga manlalakbay. Pinukaw ng ideya at pag-uusisa, tatlong G ang nagtulak sa mga Europeo sa kanilang pagtuklas. Hanapin at ipangkat ang mga salitang kaugnay ng God, Gold at Glory. God, pananalig, misyon, pananampalataya, Kristyanismo, espiritualidad. Gold, kayamanan, kalakalan, rekado, pera, negosyo. Glory, karangalan, kapangyarihan, katanyagan, tagumpay, paghahari. Tukuyin kung ang mga sumusunod na layunin ay kabilang sa God, Gold o Glory. Nais ipalaganap ang Kristyanismo. God. Naniniwala sila na ginto ang batayan ng kayamanan ng isang bansa kaya naghahanap sila ng mga lupain na mayaman dito. Gold. Makahanap ng mga iba't ibang pampalasa o spices. Gold. Maging kilala at tanyag sa buong mundo. Glory. Makarating sa banal na lupain o Holy Land. God. Hangad ng mga Europeo na makahanap ng bagong rutang pangkalakalan patungo sa pinagmumulan ng mga rekadong unang nakilala noong krusada. Dahil kontrolado ng mga Italyano at Muslim ang kalakalan, napipilitan silang bumili sa mataas na halaga. Kaya't pinangarap nilang madiskubre ang sariling daan upang direktang makuha ang mga rekado.
Higit pa rito, ninanais din nilang maipalaganap ang Kristyanismo. Itinuturing nila itong banal na tungkulin ang gawing Kristiyano ang iba pang mga tao sa daigdig at mapigilan ang paglawak ng Islam sa Europa, Afrika at Asya. Muli, ang mga dahilan ng pagtuklas ay God, nais maipalaganap ang Kristyanismo at mapigilan ang paglaganap ng Islam. Gold, nais makahanap ng bagong rutang pangkalakalan at makuha ang mga rekado at kayamanan. Glory, nais makamtan ang karangalan, kapangyarihan at pangalan para sa sarili at sa kanilang bansa. Ako ang modernong explorer. Kung noon ay naglayag ang mga Europeo upang maghanap ng bagong ruta at yaman, paano naman tayo ngayon? Sa anong paraan tayo naglalakbay upang matuklasan ang bago? Sa agham, teknolohiya o sa ating personal na buhay? Isipin ang sarili bilang isang modernong explorer. Gumawa ng poster na naglalarawan ng bagong mundo na nais mong tuklasin. Halimbawa, bagong kaalaman, imbensyon, pangarap o solusyon sa problema. Sa iyong poster, sagutin sa pamamagitan ng maikling refleksyon. Ano ang magtutulak sa akin bilang isang explorer? Pananalig o God, kayamanan o gold, o karangalan o glory? Pamantayan sa pagmamarka o rubric. Naging posible ang malalayong paglalayag ng mga Europeo dahil sa mga tuklas sa teknolohiya. Sa likod ng malalayong paglalayag, kasangkapang nagbukas ng mundo. Tukuyin ang inilalarawan sa bawat pangungusap. Barkong matibay at kayang maglayag sa karagatan. Caravel. Instrumentong pantukoy ng latitude. Astrolabe. Bahagi ng barko na kumokontrol sa direksyon. Rudder. Gumagawa o gumuguhit ng mapa. Kartograpo. Imbensyong pantukoy ng hilaga. Kompas.
Complete and explore. Fill in the missing words. Ang panahon ng paggagalugad, ikalabing lima hanggang ikalabing pitong siglo, na kilala ring panahon ng pagtuklas, ay panahon kung kailan nagsimulang maglayag ang mga Europeo upang maghanap ng bagong rutang pangkalakalan, yaman at kaalaman. Sa layuning God, Gold at Glory, ginamit nila ang mga sasakyang pandagat tulad ng caravel at kasangkapang nabigasyon gaya ng astrolabe at kompas. Sa kabila ng panganib, nagbukas ang kanilang paglalakbay ng ugnayan ng iba't ibang lahi at kultura na nagpabago sa kasaysayan at sa pag-unawa ng mundo. Explore the seas. Choose wisely. Piliin ang letra ng tamang sagot. Ano ang pangunahing layunin ng paglalayag ng mga Europeo noong ikalabing limang siglo? Maghanap ng bagong ruta at palaganapin ang pananampalataya. Matapos ang krusada o mga ekspedisyong militar upang mabawi ang banal na lupain, natuklasan ng mga Europeo ang rekado sa silangan. Ngunit naging mahal ito dahil kontrolado ng mga Italyano at Muslim ang kalakalan. Sa iyong palagay, makatwiran ba ang kanilang desisyon na maghanap ng bagong ruta? Oo, nakatulong ito sa kalakalan at ekonomiya. Kung ikaw ay isang manlalayag noong ikalabing limang siglo, haharap sa mapanganib na dagat, malalakas na bagyo, kakulangan sa pagkain, at araw-araw na paglalayag tulad ni Bartolomeu Dias, paano mo haharapin ang hamon na ito? Magtiwala sa sariling kasanayan, kagamitan at tapang. Ano ang kahalagahan ng Cape of Good Hope sa paglalayag ni Bartolomeu Dias at sa kasaysayan ng pagtuklas ng ruta patungong silangan? Simbolo ng tagumpay at bagong ruta.
Kung ikaw ang pinuno ng ekspedisyon noong panahon ng pagtuklas, paano mo hihikayatin ang iyong mga kasama na sumama kahit delikado ang paglalayag? Ipaliwanag ang benepisyo at layunin ng ekspedisyon upang magkaisa ang lahat. Tulad ng mga manlalayag ng nakaraan, huwag matakot tuklasin ang hindi mo pa alam. Bawat bagong kaalaman at karanasan ay ruta patungo sa sariling tagumpay. Kaya, explore, learn, and conquer your world.